So, magandang araw sa lahat. So, ngayong video ni Inday, mag-ano tayo ng ating uh, opinion. Dahil doon sa ginawa ng isang uh, sikat na idol natin na nag-eksperimento siya, gumawa siya ng saranggola na galing gawa sa pera. Pinatawag siya ng ano Bangko Sentral. Tapos kaka kaka ano lang din ni Boy Tapang, kaka uh, publish lang ng kanyang public apology. Naghumingi na siya ng public apology doon sa kanyang ginawa na dahil gusto niyang uh, sa kanyang ginawang pag-i-eksperimento sa pera, uh, pinatawag siya ng Bangko Sentral na ang pera hindi pala pwede paglaruan. So humingi siya ng, ng tawad sa lahat sa kanyang nagawa at nananawagan si Boy na sa lahat ng kumuha ng kanyang video na i-delete na para hindi magaya sa kanya. So ayan, saludo din ako sa kanyang ginawa dahil humingi siya ng public apology na nananawagan na ihinto na yung lahat ng mga nag-repost ng kanyang video dahil ang pera ay hindi pwedeng paglala, paglaruan at para hindi kayo magaya sa kanya, uh, i-delete nyo na rin yung mga video inyong ni-, uh, ni-react or inyong ni, uh, ni-repost. So ayan, si Boy Tapang maging example sana sa lahat ng mga gagawa ng eksperimento tungkol sa, sa Bangko Sentral o sa pera natin sa Pilipinas. O, di ba? So ayan na.